Nag-order.
I-text ako ah.
Ah, sige. Salamat.
Lami kayo na ang kuan lasa. Tikman nyo yung litson ko ha. Yan. Ma'am Camila and Ryan, nandito ko sa bahay nyo.
Kaya
Okay, good, good. Sige, ate.
Okay, thank
Ayan, for today's video, pick up naman tayo ng litson. Bali, tatlong litson ang i-deliver natin ngayon. Sunday delivery tayo. Ayan, delivery tayo ng litson. Mag-deliver pa ako. Yan doon. Yan, deliver muna tayo ng litson. Okay. Ayan oh, tatlong litson ang i-deliver namin ngayon ni Manjet. Ayan, tatlong litson oh. Anong amoy dito sa loob ng sasakyan?
Nangamoy na tayo ng lechon.
<laughs> Mga amoy na ng litson.
Baka ako nang kainin nila. Baka mapagkamala na akong lechon.
Hindi, ako ang kakain sa'yo kasi amoy ka ng litson. Di ba? Ayan, di ba litson oh. Ayan, baba na nato no, ang litson. Litson ni Iran. Oh. Kuaya, kuaya.
Sige, thank you.
Ah, lami ka na Iran ha.
Lagi 28, kuya, na ay nag-order.
Oh. I-text ako ah.
Hello, ate.
Ah, sige. Salamat.
Lami kayo na ang kuan lasa. No? Basta pag style mo ana, tigas-tigas lang, ana, ana, lami kayo na.
Salamat ah.
Okay.
Sa 24 na amo wala.
Ha?
Case. Sa 24 na amo wala.
I-text lang ko.
Oh, iabihin na imong lechon. Apila nag lechon.
Ah.
Picture.
Dili ako lang yan, oh. Kana, para ma-screenshot lang ako na. Oh. Ay, ate. Ayan.
Salamat.
Tapos, pagkuhan sa ko kung unsay lami ha.
Sige, sige.
Okay, salamat, ate.
Salamat kayo.
Salamat sa pag-order. Bye-bye, Iran. Bye-bye. Pista-pista rin sa inyo haron. <laughs> Bye-bye. Ayan, na-deliver na to ang isa kanila Iran. Proceed naman tayo doon sa pangalawa kay Boss Ryan, no? Papunta na kami dyan sa Richmond. Dalawang delivery natin sa Richmond sa ngayon. Ayan, 300 meters na. Malapit na tayo. On your left. Okay, dito lang. Siguro dito. Tingnan natin. Ayan, nandito na tayo sa area, no? Kanila Ryan pala, no? Itong ano, kanila madam. May party pala sila madam dito. Shout out, madam. Dito pala sila. Dito natin ihatid pala yung litson kang Ma'am Camila del Rosario. Ayan yung bahay nila. Suki natin to sa Dashcam. At hindi natin alam, no? Na sino Si ma'am pala yung hatira natin ng litson. Ayan, hatid naman tayo ng litson. Pangalawa tong litson ka Ma'am Melanie. Ay, kanila Ryan pala to bahay. Kay Boss Ryan at kay Kang Camila. Ayan. Ayan o, mag-deliver tayo ng litson dito sa bahay nila Ma'am Camila at ni Ryan. Ayan, kilala ko dito sila Ma'am Camila. Ako na magdala doon. Hello.
Asan sundo mo?
Ay,
Nag-deliver ka na ba dito dati?
Hindi, nag-install ako ng dashcam dito sa kanila.
Oh!
Saan sila?
Sige, ate.
Sige, balik!
Hindi, ikaw na kasi nandito ka. Ayan, oh. Ay, tikman nyo yung litson ko, ha. Yan. Ma'am Camila and Ryan, nandito ko sa bahay nyo, hindi ko alam. Nag-deliver ako ng litson. Ayan, oh. Tapos na tayo maghatid ng litson. Ayan. Okay, balik na tayo sa ating sasakyan. Ayan. Ayan, natapos natin yung pangalawang delivery. Pangatlo naman to, delivery. Nandito tayo sa may Richmond pa rin, sa may Williams Road. Malapit na tayo. I-deliver natin itong litson na to. Ayan oh, gumagabi na oh. Pero banat pa rin. Ayan, dumating na tayo dito sa pangatlong litson na i-deliver natin. Ayan oh. Deliver natin itong litson doon. Litson delivery tayo. Hello, ate. Ate Julie, oh. Yan, ito. Delivery ng litson ko. Yan, saan? Yan, nauna pang litson natin.
Just all of them.
Oh, yan, na party nila, oh. Disney. Order ng litson sa atin. Ayan, oh. Ito, yung litson natin, ate. Thank you, ate, ha, sa pag, ano. Yan. Salamat, ha. Ate, salamat sa pag-order niyo sa litson.
Okay.
Sana masarapan kayo. Enjoy your...
Sa isang party.
Ah, natikman nila yung isang party.
Kaya ini-recommend.
Okay, good, good. Sige, ate. Enjoy kayo sa party nyo, Edwin.
Edwin,
Okay, thank you sa party nyo.
Merry Christmas!
Bye-bye, Merry Christmas. Ayan, tapos na tayo, no? Nag-deliver. Ayan, may party mga Pilipino dito sa may Richmond. Costco pala sila, Costco. Ayan, tapos at least maaga natin natapos ang tatlong baboy, tatlong lechon. Maraming salamat.
Thank you. Kinatapos na ang tatlong lechong delivery. Yan, balik tayo sa sasakyan natin para ayusin natin yung muna ang sasakyan. Ayan, maraming salamat, no. Sana manood kayo sa mga video ko na dinownload ko. Ito pala si Winjette TV, si Edwin and Manjet. Ayan, no, maraming salamat at tapos na natin na deliver ang tatlong lechon for today. At mas nasayahan sila. Sana masarapan din sila sa lechon ko para ma-repair tayo. At maraming salamat sa inyong panonood at sana na-enjoy din kayo sa mga video ko. At ito si Edwin, ang diskarteng Pinoy sa Canada. Talagang diskarte ang kailangan para kumikita tayo. Ayan. God first. Bye-bye.
Hi there, this is Andrew E. Kindly subscribe to Winjette TV sa kanyang YouTube channel, okay? Andrew E. Boy.
Hey, Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette.
Bye-bye.
<laughs> Take care. Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.
Niyo po, Winjette TV. Ayan, marami kayong malalaman tungkol about dito sa mga sa Canada, lalo yung mga Filipino Travel, travel niya, yung mga content niya.
Travel, travel. Yeah, salamat.
Winjette TV. Support niyo po.
TV sa YouTube at Facebook. At alam nyo na kung para malaman nyo yung mga buhay Canada, whatever na alam nyo, makakatulong talaga to. Itong channel na to sa inyo, Winjette TV. Let's Go!
Ayan.
Yeah!
Yun o. Okay.